Ano-ano ang iba't ibang uri ng pag-ibig sa Biblia? Tara, pag-aralan natin to. Ngayon po ay buwan ng araw ng mga puso at tuwing sumasapit po ang buwan na ito ay nag-e-express tayo ng ating pagmamahal sa ating mga kasintahan, sa ating asawa, sa ating mga magulang. Pero maganda po na malaman natin na sa Biblia po merong apat na klase ng pag-ibig na tinuturo ang Biblia. At dapat malaman po natin to at dapat ay maayos natin mai-apply ang pag-ibig na to at nang sa ganun ay hindi po tayo magkakaroon ng miserableng pag-ibig or magulong pag-ibig. So ano-ano po ba itong mga pag-ibig na to? Simula po tayo nung nagkamalay, ang una pong naramdaman nating pag-ibig ay yung tinatawag na storge or storge sa Greek word, no? Ito po ay ang pag-ibig natin sa pamilya, sa ating mga magulang. So syempre naman, simula nung tayo ay nagkaisip, yun po yung unang pag-ibig na ating mararamdaman. Pangalawang pag-ibig po na tinutukoy sa Biblia ay ang salitang philia, or minsan na mababasa natin yun sa Greek word na phileo, na kung saan ito po ay patungkol sa pag-ibig sa kaibigan. So syempre, sabi ko nga po kanina, simula nung tayo ay nagkaisip, ang unang nating mamahalin ay ating pamilya, ang ating mga magulang. Tapos nung tayo ay medyo lumalaki na, nagkakaroon na tayo ng mga kaibigan, nade-develop na po yung pagmamahal sa kaibigan. So yun po yung tinatawag na philia or phileo, pag-ibig sa kaibigan. Pangatlong pag-ibig po na tinutukoy sa Biblia ay yung tinatawag na eros o romantic love. Ito po ay patungkol sa asawa po, no? So matapos natin matutong magmahal sa pamilya, matutong magmahal sa kaibigan, ay later on kapag nasa right time na po tayo, ay tayo po'y magkakaroon ng asawa at doon na natin i-express yung tinatawag na eros love, na kung saan ay merong intimacy between sa lalaki at sa babae. At itong eros love na po to ay hindi to pwedeng ibigay kung kani-kanino po, no? Kundi doon lamang po sa kung sino po inyong asawa o kung sino po ang inyong partner. Ang pang-apat at huling klase po ng pag-ibig na binabanggit sa Biblia ay yung tinatawag na agape love o yung tinatawag na unconditional love.
Yung talagang mahal mo yung isang tao sa kabila ng kung sino siya, no? So ito pong agape love na to ay parang katulad to ng pag-ibig ng Diyos sa ating mga tao. Kahit na matitigas ang ating ulo, kahit na makasalanan tayo, kahit na paulit-ulit tayong nadadapa sa kasalanan, still mahal po tayo ng ating Panginoon. So yung sinasabi nga unconditional po, no? Na parang wala pong kondisyon, basta minahal tayo ng Panginoon. Yung merong ang palabas, no? Parang mahal kita, maging sino ka man, so something parang mga ganun po. So yun po yung agape love. At dito po sa apat na klase ng pag-ibig, ang agape love ang pinaka masasabi nating highest form ng pag-ibig. So bakit highest form ng pag-ibig? Kasi parang kapag meron kang unconditional love or agape love sa pamilya mo, sa kaibigan mo, sa asawa mo, matututo kang magmahal sa magulang mo kahit na yung magulang mo ay, let's say sabihin natin, hindi ka naalagaan ng husto, yung magulang mo ay nagkulang sa'yo, ang magulang mo ay, let's say, galing ka sa broken family, di ba? O let's say may kahit anong mang issue doon sa pamilya mo, as long as meron kang agape love, mahal mo yung pamilya mo. So yun po yung ano, no, yun po yung kagandahan doon. So dito naman po sa may philia love o sa kaibigan po, no, kapag meron tayong agape love sa kaibigan natin, yung kaibigan po natin kahit na let's say nasaktan tayo or minsan na inaway tayo, still mahal pa rin po natin yung kaibigan natin yon. So ganun din po sa ating asawa, na let's say may asawa na kayo, no? Let's say merong ugali, na-discover mo meron palang ugali yung asawa mo na hindi maganda. Tapos let's say bigla na lang siyang paglipas ng panahon, hindi na siya maganda, pumangit na siya, or masama yung ugali niya, doon mo lang natuklasan, no? Pero dahil nga meron kang agape love, mahal na mahal mo po, mahal na mahal mo yung asawa mo. Sa kabila ng mga, let's say, kakulangan niya, mga weaknesses niya, tanggap mo yon kasi nga meron kang agape love sa kanya. Ngayon po, bakit meron tayong naririnig na minsan meron pang pelikula po, no? Yung nagmahal and yet nasaktan. So masasabi ko, no, minsan po kasi na nagmamahal tayo pero maling pagmamahal po yung ating ginagawa, yung ating binibigay. Let's say halimbawa, hindi po pwedeng magbigay, let's say meron ka pong asawa, So sabi ko nga po, no, yung kapag may asawa ka, doon lamang po sa asawa mo yung eros love o yung romantic love. So kapag ikaw po ay may asawa na, hindi ka pwedeng magbigay ng another eros love sa isang lalaki or sa isang babae. Bakit? Kasi nga, kapag ka ganun po ang nangyari is parang unang-una sakit sa ulo yun, magkakaroon ng maraming problema, malaking problema. At the same time, hindi po yun yung design ng Panginoon kung papaano gagamitin tong eros love. So itong eros love pong ito ay para lamang sa ating partner. Ngayon, kung halimbawa ang ibinigay mo to sa ibang tao, automatic sa standard ng Panginoon, sa batas ng Panginoon, kasalanan po yun. So same principle din po sa mga kaibigan natin, hindi ka pwedeng magbigay ng eros love sa kaibigan natin, especially kapag ikaw ay meron ng asawa, no? Pero kung halimbawa pong ikaw ay binata, syempre tapos siya ay dalaga naman, pwede kang manligaw, di ba? Para balang araw siya ay mapangasawa mo. At kapag napangasawa mo na siya, ay pwede mo na, yun nga, ma-express mo na yung eros love sa kanya. Pero halimbawa, meron kang asawa, tapos meron kang kaibigan, tapos i-express mo yung eros love sa kaibigan mo, mali pa rin po yun, no? At kasalanan po yun sa Panginoon. So same din kapag lalo na po sa pamilya natin, no? Yung eros love ay mag-express ka ng, let's say, eros love sa pamilya mo o member ng pamilya mo, kasalanan pa rin po yun. At mali po yun. So dito po sa apat na klase ng pag-ibig, yung storge, philia, yung eros, yung agape, pagsikapan natin na magkaroon tayo ng pinaka-ultimate love, which is yung agape po, na kung saan pwede natin express sa family natin, sa kaibigan, sa asawa natin. Matututo tayong mahalin sila unconditionally. Kahit na sila ay mga may pagkukulang, kahit na sila ay, let's say, hindi naging perpekto sa paningin natin, still love pa rin natin sila dahil meron tayong agape love. Siguro ang tanong, papaano nga ba tayo <laughs> magkakaroon ng agape love? Yung unconditional love, no? Ang masasabi ko po at ang suggestion ko is, ang meron pong agape love ang ating Panginoon at i-imitate natin ang Panginoon. Magkaroon tayo ng close relationship sa Panginoon at nang sa ganun ay ma-express natin yung agape love sa ibang mga tao. Parang ang point ko po dito is hindi mo kayang magbigay ng agape love kung ikaw mismo ay hindi ka lumalapit sa source ng agape love, which is ang Diyos, na mahal niya tayo sa kabila po ng ating mga pagkukulang. So, yun lamang po, no? At sana po this coming, itong buwan na to ng pag-ibig ay Lalong lumalim yung ating relationship sa Diyos, yung agape love. At kapag lumalim na yon, ay express natin sa pamilya natin, sa kaibigan, at kung may asawa man kayo, ay sa asawa po. Yun lamang po at God bless, no? Kung kayo po ay natuto na bless, ay paki-like, share, and subscribe na rin po para updated kayo sa mga future content na aking ginagawa na mayroong kinalaman sa Biblia. Yun lamang po at maraming salamat.